Yung guys, oh, na naman guys. Ang cute niya. <laughs> Alam niya guys kung saan siya dadaan. Ayun na. Ang galing naman. Ang galing niya guys. So, oh, standby siya dyan. Jollibee. Oh. Cute niya guys. Alam niya kung saan niya i-deliver yung ano guys. Cute naman guys. Nakakatuwa naman to. Bago nilang ano guys, technique guys. Oh. Ang cute. <laughs> Ang galing niya guys. So red to. Ganda naman. Yung ano ng Jollibee guys, robot up.
Thank you. Bye.
Bye. Sasalita pa siya guys. <laughs> Galing. And balik na siya doon sa pwesto niya guys. Yun oh. Oh, di ba? Alam niya guys kung saan siya pupunta. Yun oh. Galing naman. Talaga naman guys. Or bye-bye. Guys, ang galing oh. Yung Robocop na ano guys. Jollibee. Galing niya guys, nag ano siya guys, oh, dinideliver niya guys yung ano, order nila. <laughs> Galing ayun guys, oh, bumabalik na siya doon, ayun oh. Wala mang naka-operate guys. Cute no? Ang galing. <laughs> Ayan na. Bumalik na dito sa counter guys. <laughs> Ang cute ng ano, no? Ang galing.
Galing, no? Ganun lang siya. Maiksi lang.
Ayun, yung may order doon, mahaba yun. Kinuna yung isa eh.
Ayun, no, nandun siya, pumupunta na siya doon, guys. Ang galing ng ano, tawag nun, robot.
Robotic.
Robotic delivery boy. <laughs> Eh, Jollibee lang guys yun. Ayun, kasi ang galing. Cute na nun. Ang galing niya guys. Na ano po niya yung ano, deliver po niya sa table po yung mga order po ng customer guys. Ang galing. <laughs> Mamaya guys, may